Camera yan.
Video yan, Carl.
Ay, sablay na, lumayo tayo. Kung maaari lang po huwag natin gayahin. Tumo, tumo, tumo. Yan po ang matadero si Jerome. Ayan, lumalapit na po si Mr. Matadero. Mr. Matadero po natin. Hinanda po ang kutsilyo. Ibig, mayroon yata ang ibig tusukin. Hindi natin malaman kung sino kanyang gustong tusukin ng kutsilyo. Naharap po sa isang babae, inumangan po ng kutsilyo. Kung maaari lang po lumayo tayo kay Mr. Jerome, siya po'y mapanganib. Oh. So, sige po. Ibig po yata mga-hold pa yata ito. Oo. Aba. Ay, nagsaksakan na po sila. Tinatamaan po si Mr. Mendoza na nagmamalasakit lamang. Ay, ayun na po ay si Mr. Mendoza. Lumayo ho tayo dito. Nagwawala na ho si Mr. Mendoza. Naluloko na ho yata. Ay, dumating ho si Tito. Ibig umawat, pero... Ayan, ayan na po ang mahiwagang kamay. Sinakal.